Pangkaraniwan na sa Pilipinas ang mga tanawing nakabilad na palay sa mga highway, lalong-lalo na sa mga probinsya. At bata pa nga lang tayo ay madalas na natin itong nakikita. Pero nitong nakaraang araw nga lang ay nag-viral ang sagutan ng isang pamilyang magsasaka at isang pamilyang nakakotse na sinita ng mga magsasaka habang nagpapatuyo ang mga ito ng palay sa kahabaan ng isang highway. Dahil tumigil di umano ang mga nakakotse at pumarada mismo ang sasakyan ng mga ito sa mismong ibabaw ng pinapatuyong palay.
Napakabastos nyo naman.
Ay, bakit po?
Nagpapatuyo kami ng palay, dito pa kayo nagparada. Ayan oh.
Oo nga.
<coughs> Sobra naman kayo. Bakit naman kayo ganyan?
Bakit? Anong problema mo?
Nagpapatuyo kami ng palay, ayan oh, dito pa kayo nagpark.
Bakit patuyuan pa ito ng palay? Eh, highway to?
Eh baka naman pwedeng umalis kayo kasi kabastusan ho yan eh.
Bastos ba talagang maituturing ang mga nakaservice na tumigil sa ibabaw ng pinapatuyong palay? O wala bang karapatang magpatuyo ng palay ang mga nasabing magsasaka dahil highway ngang maituturing ang sinasabing kalsada? Makatwiran din ba ang naging dahilan ng mga nasabing magsasaka sa mga nakaalitang motorista dahil ito ang hanap buhay nila?
Bastusan. Eh, dapat doon kayo sa inyo mag-ano ng palay nyo. Eh, highway to. Yung ginagawa nyo patuyuan ng palay.
Ay, sobra ka naman ate. Eh, ito yung hanap buhay namin eh.
Hanap buhay nyo dapat doon kayo sa kalsada nag sa ibang kalsada, wag doon.
Eh, kalsada naman to ah.
Oh, tama to. Kalsada to, di ba? Ayan oh.
Eh, kayo nga ang ano, tinan mo.
Oh.
Wala ba kayo mga mata? Tinayo.
Sa gitna nga ng nasabing argumento, ay sinabi pa ng magsasaka na naging pangangatwiran nito na walang pakialam ang mga nasabing motorista dahil naghahanap buhay lang sila. Sinabi pa rin nila ang mga ito ay matapobre, sabay sabing konting respeto naman daw sa mga katulad nilang magsasaka. Sagot nga ng mga motorista, paano daw sila irerespeto kung sa mismong kalsada nagpapatuyo ng palay ang mga ito?
Isang linya ng kalsada yung ano nyo.
Ha?
Eh, eh wala na kayong pakialam doon.
Inukupa nyo na oh.
Naghahanap buhay kami.
Tingnan mo, eh, sinagasaan niyo pa yung ano
Kita nyo, oh.
Eh,
ng...
Dapat doon kayo mag-ano, doon kayo
magantay kayo.
Kuya,
nagbibilad ng mga
Oh.
masyado naman ho yata kayo mata pobre.
dito sa kalsada eh.
Konting, konting respeto lang ho sa magsasaka.
Ano, paano namin kayo i-respeto? Tingnan nyo, dito kayo sa kalsada nagbibilad.
Sinabi rin ng mga nakaservice na naghahantay lang daw naman sila kaya huminto ang mga ito at hindi rin sila magtatagal. Hanggang mas lalo ngang naging personal ang naging usapan nang sabihin ng isa sa mga nakikipagtalo na dapat respetuhin nila ang palay sa kalsada dahil pagkain ito.
Wala ka nang pakialam mo doon kung sa kalsada kami nagbibilad.
Kunting respeto, tapos
Grabe.
Oh.
ganyan ka magsalita ka agad-agad.
Grabe naman itong mga tao na to.
Yan ang hirap sa inyo, porket mayaman kayo, di kotse kayo.
Oh.
Ay, kasalanan ba namin?
Ganyan kayo magsalita.
Kasalanan ba namin na mag, mag, maging mahirap kayo?
Kasalanan nyo, ayan oh, nagpapatuyo kami ng palay, ayaw, ayaw nyo tanggalin sa sasakyan nyo.
Bakit dito nyo inano yun, pina, pinaik yung ano nyo, kotse nyo?
May hinihintay kami.
Tingnan mo, oh.
Hinihintay kami.
Inaantay lang kami.
Makapang
Pagsabihan mo yung kasama mo sa likod, ha?
Kayo, grabe. Grabe kayo magsalita.
Porque nakakotse kayo eh, binasinagasaan nyo na lang yung
Kayo pa magbabayad sa amin ng mga ginagawa nyo.
Sobra.
ano, yung palay.
Kita nyo ito, oh. Sinagasaan yung palay namin. Nagpapatuyo kami, tapos sila pa yung matapang, ayaw nilang umalis.
Kayo pa yung matapang, oh.
Hinihintay nga kami.
Oh.
Saglit lang, may hinihintay lang kami nga.
Dapat,
Hindi nyo ba naintindihan?
O di
At dahil nga hindi nakapagpigil ang isa sa mga nasa video nang sumabat ang isang lalaki at sinabi nitong dapat sa gawing unahan sila pumarada at hindi sana sinagasaan ang nasabing palay.
magreklamo kayo kung saan nyo gusto magreklamo.
Eh, kabastusan, oh.
Kasalanan ba namin na dyan kayo sa kalsada?
Matanda ka, pangit-pangit mo.
napaka ano lang tao.
Eh, kabastusan ho yung ginagawa.
Reklamo! Tayo ang reklamo namin!
Eh, kabastusan yung ginagawa nyo, eh.
Porket nakakotse kayo, ah.
Kalsada ngayon, kuya, hindi yan patuyuan.
Ay,
Ay dapat doon kayo sa unahan, hindi nyo sinasadiraan yung palay. Respetuhin naman kasi pagkain.
tama, doon kayo sa unahan.
Banta pa ng mga magsasaka, magrereklamo daw ang mga ito dahil sa ginawa ng manakaalitang grupo. Pero tama ba at nasa lugar ba ang pinaglalaban ng mga magsasakang ito? At may karapatan ba silang magreklamo? Sino ba sa tingin nyo ang tama at mali sa sitwasyong ito? Sino ba ang totoong kawawa at agrabyado?
Ay dapat marunong kayo rumespeto.
Sobra mo, oh, kita nyo, oh, yung, kita yung ginagawa nila dito sa amin, oh.
Ikaw isa ka rin. O, di ka nag-isip kung anong tinatapakan ninyo.
Oh.
Pagkain yon.
Tapos pa-video-video pa kayo dyan.
O, siyempre.
Ebidensya namin ito, magre-reklamo.
O, yan o, yan o, palay o.
Sayang.
Magre-reklamo kami, magre-reklamo kami.
Tapakan lang ng kutsilyo.
Kita yung ginagawa nyo, sobra naman eh. Wala naman sa ayos yun eh.
Reklamo kayo.
Hindi kayo, hindi kayo marunong maawa sa amin. Ito nang pinagkakitaan na namin, ito pinaghanap buhay namin ho.
Ay, ewan ko sa inyo.
Baka pwedeng umalis na ho kayo.
Doon kayo sa bakante mo. Tayo ngayon, may bakante.
Baka pwedeng umalis na ho kayo.
Naantay na nga namin kasama
Oo nga, kuya, ta- umalis
An
namin.
na kaya kayo dyan.
ang tigas naman ng mukha nyo.
Tama bang gamitin ang mga kalsada para mapagpatuyuan ng palay? At makatwiran ba ang pinagsasabi ng mga magsasakang ito sa nakaalitang pamilya? At kung nagustuhan nyo ang videong ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.